Ramdam nyo rin ba, mga kapatid, malamig sa gabi at umaga pero sobrang init naman sa tanghali at hapon? Sabi ng PAGASA, hudyat ito na patapos na ang amihan season. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
No more cuddle weather na ba talaga ngayong papalapit na ang tag-init? May amihan man kasi ngayon, baka huling hirit na raw yan, sabi ng PAGASA. Nagtataka ba kayo kung bakit 6 a.m.? Wow, ang lamig ng simoy ng hangin. Kapag 8 a.m. naman, nagsisimulang mamawis na. 10 a.m., naku po, ang init at maalinsangan. At kung 12 noon, mapapatambay ka na lang talaga sa kwartong may aircon. Kung relate kayo dyan, dahil yan sa nagpaparamdam ng tag-init at humihinang amihan. Sa katunayan, sa taas pa nga ng heat index o init na nararamdaman ng ating katawan na umaabot ng higit 40 degrees Celsius, napasuspend tuloy ng klase si Mayor Albee Benitez ng Bacolod City ngayong araw hanggang bukas.
In-expect natin na nagtatapos ang amihan usually second to third week of March. At since tayo ngayon ay nasa ikalawang linggo na ng Marso, so di inalis yung posibilidad na maaaring magtapos na ito ngayon.
Pero nagpaulan pa yung amihan nitong weekend sa Bicol Region. Muli kasing nanumbalik ang amihan surge at hindi lang malamig na panahon ang dala nito. Yun nga lang, mukhang last na raw yan. Ilang linggo na rin kasing nakakaapekto ang easterlies na nagdadala ng mainit at maalinsangang panahon. Yan din ang isa sa mga dahilan ng pagtaas ng temperatura. At mas magtiis pa raw dahil ilang buwang magtatagal ang init kasabay ng warm dry season at El Nino.
Oo, easterlies yung in-expect natin, no? Lalo na pawala na yung amihan. As of now kasi northeast monsoon natin nasa northern and central Luzon. So possible po na by tomorrow, sa northern Luzon na lang siya. Pero pagdating ng araw ng 14, mga Thursday yan, o Wednesday, Thursday, pawala na po siya.
Kaya pwede pang pagplanuhan ang gala with friends sa malalamig na lugar to beat the heat this week at masulit ang mga huling sandali ng amihan season. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.